Welcome back po sa ating channel. Hindi na nakapagtimpi. Reaksyon ni Vic Sotto sa pahayag ng T V host comedian na si Paolo Contis, aktor sinupalpal ng mga netizens. Alamin ang kabuuan ng balitang ito na hanggang ngayon viral at pinag-uusapan pa rin sa iba't ibang panig ng social media platform. Usap-usapan ngayon sa iba't ibang panig ng social media ang naturang pahayag ni Paolo Contis tungkol di umano sa hindi pa rin raw makamove on ang naturang kupunan ng T V J Productions. Tungkol sa pinag-aagawang Eat Bulaga trademark na kung saan umabot sa korte ang naturang usaping ito na hanggang ngayon maraming netizens pa rin ang hindi makapaniwala sa totoong nangyari. Ayon mismo sa aktor, bakit kasi hanggang sa ngayon ay hindi pa rin makamove on ang pamunuan ng T V J? Dahil wala na nga silang magagawa dahil hanggang doon na lang sila, na hindi na mababago pa ang desisyon ng korte dahil ito ay pagmamay-ari na ng mga Jalosjos. Matapang na pahayag na ito ng aktor and T V host comedian na kung saan hindi naman ito nakaligtas sa mata ng mga netizens at maging sa mga fans ng naturang kupunan ng tinaguriang iconic trio na sina Tito Vic and Joey. Aniya ng iba pang mga fans nito, huwag ka nang makialam pa Mister Paolo Contis, kaysa makialam ka pa sa sitwasyon nila ay unahin mo na lang yung pamilya mo at yung sarili mo, sana maging aral na sayo ang lahat ng nangyari sa buhay mo, mariing pahayag ng isang netizen na agad namang sinang-ayunan ng iba pang mga fans nito. Samantala dahil sa reaksyon na ito ng iba pang mga fans ay hindi naman nakatiis ang naturang bossing ng E A T na si Vic Sotto na kung saan ikinagulat ng mga netizens ang naturang pagsupalpal nito sa naturang host ngayon ng bagong bihis na Eat Bulaga. Ayon mismo kay Vic Sotto, Mister Paolo, masaya ako dahil isa ka sa napiling maging host ng Eat Bulaga. Masaya ako dahil naging parte ka ng Eat Bulaga. Subalit hayaan mo na lang ang panahon na maging maayos ang lahat at kaunting respeto na lang sana pagdating sa iba, lalo na sa mga taong naging malapit sa iyo. Well, wala naman akong magagawa kung ikaw ay natatamaan sa iba pang mga pambabash ng mga netizens. Subalit isa lang ang masasabi ko sa iyo, maraming salamat. Dahil nga sa naging reaksyon na ito ng T V host, tila nagulat ang mga fans nito na hindi sila makapaniwala na bibigyan nito ng payo ang T V host comedian. Kaya naman dahil dito hinangaan nila ang kampo ng T V J Productions dahil sa naturang pagpapahayag nito na sa madla na wala itong inapakang tao o siniraang tao para lang maging mabuti sa harap ng iba.